Oops. O, di ba? Andito na naman tayo sa garden at ako'y maghahatid ng baon ng nagtatanim ng patatas. At ito ay ang aking kamatis. Yan. So we're gonna plant potato today. Today, today. Ayun. So yun yung mga nagtatanim ng patatas. Ayan yung kamatis. At may hanging banana. We have banana. Oh. Twins na banana. Baon pa silang mais. Sweet corn. Yan ang similya. Tapos gagabunan ni Mother. Yan ang naabutan. Merienda tayo ng itlog. Itlog ng pato. Pato ni Madam.
Itlog na?
<laughs> Tuy. Itlog di pato.
Natangkan ba?
Masarap at healthy pa.
Organic.
Organic.